Time check, nag-open ako ng tindahan ng four o'clock. Today is December twenty-five, Lunes ngayon mga kamanay. Let's tour muna sa aking tindahan kung ano ang aking maititinda sa ngayon. Ayan, sold out ang gardenia. O, mapapansin niyo mga kamanay, mga kasari, walang laman. Ayan lang ang natira. At pagdating naman sa mga one point five, ayan, yan lang talaga ang natira. Wala na rin ang aking mga soft drink, sold out. Merong mangilan-ngilan. Yan ay Mirinda, Mountain Dew, ilang peraso na lang siya. Walang tao sa paligid. Tulog pa siguro ang aking mga kapitbahay. Yung iba naman is namasyal. Dalas laman ng mall ang mga tao ngayon. Pero mainit pa rin kasi. Walang deliveries ng alak. Kaya tamang case muna ang meron. <laughs> Meron pa namang isang case na natira, tsaka yung natira ko sa rep. Kaya kahit papano meron pa rin akong maititinda. Sold out ang aking yellow. Case na lang ang natira. Wala na yung mga bote. Yan na lang ang aking alak na tinda. Gin, madaming stock. Yun. Closing time na ten P M na natapos ang ilang oras naming pagtinda ngayon. four P M ako nagbukas, nagsara kami ng nine thirty P M. Maaga-aga din yung sara kasi Pasko naman ngayon. Five and a half hours ko is okay pa rin ang benta. Madami pa din customer. Sa five hours kung yun na pagtitinda, naka six K pa rin mahigit. O, diba ilang oras lang yun? Kaya time to relax na. Merry Christmas to all. Konting ano lang ngayon yung ano ginawa ko. Konting pasilip lang sa tindahan kung anong nangyari, kamusta ang sales. Until here mga kamanay, thank you, thank you sa panonood. God bless. Maligayang Pasko sa inyong lahat.